Mapagpalang araw, mga kasawlo. <laughs> Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Eme, kunwari inaantok pa tayo. At ayan po, pagka-uwi po natin galing palengke kanina, ay nakatulog po tayo. Alam niyo po yung sobrang bigat po, ang sakit ng ulo ko. Gusto ko po talagang matulog. Pag gustong matulog, pag may time pa, matulog po tayo. At ayan po, no, pagkagising po natin, ay inasikaso ko na po yung uulamin natin, ginataang langka. Before po yan, shout out po pala kay Sarah Good Vibes. Happy birthday ngayong araw po, March 27. Happy birthday, Ma'am Sarah from Japan. At itutuloy na po natin yung pagluluto natin, ay paglilinis po natin ng isda. Yan po yung kapartner ng ulam natin ngayon na ginataang kamansi po pala, hindi langka, ginataang kamansi at pinritong tilapia. At habang nagpiprito po tayo ng tilapia at pinapakuluan po natin yung ating kamansi, ay ayan po, inugasan ko na yung ating mga gagamiting lettuce para sa ating clubhouse sandwich. Diyan sa piping bag ko na rin po pala inilalagay yung ating homemade na pampalaman or sauce sa ating, anong tawag dyan? Filling sa ating clubhouse sandwich. Hindi po maaksaya pag sa piping bag nyo inilalagay yung mga sauces nyo po. Talagang pak, aura, pose. At ayan po, no, sobrang pawis ko na po. Umaga pa lang dyan, pawis na pawis na tayo. Ramdam na ramdam ko na po yung summer. At ano na po ako dyan, alive na ako kasi nakakapag-pack post na ako, nakakapag-marites na ako. Char, hindi, tumatahol po kasi yung aso sa likod ng bahay natin, kaya sumilip po ako. Habang, ayan po, nagluluto na tayo ng ating chismosa. <laughs> Habang niluluto po natin yung ating cheese sauce para sa ating nachos. So, oo nga po pala, nachos at clubhouse po yung ating combo for today. At ayan po, ganyan po tayo magluto ng ating nacho meat. Ay iluluto po muna natin yung ating ground beef sa sarili po niya kasi lalabas pa po yan ng pack post. Lalabas pa po yung sariling mantika niya or sariling taba ng ating ground beef. Yan naman pong nagalitan ko na ay yung sangkap para sa ating ground beef. At gagawa na po tayo ng ating salsa, homemade salsa para sa ating nachos naman po. Kamatis, green bell pepper, larang pampaksiw, lara, bawang at saka red na sibuyas. Tas sangkapan nyo lang po ng asin, paminta at ginisa mix. Sobrang sarap po niyan, mga kasawlo. Alam niyo yung amoy niya, iba yung amoy niya, para siyang pampanlaman sa isda na ninanangnang. Ninanangnang, pero mas masarap po yan. At dahil kuto yung ating cord, kuto! Ayan po, inilipat po natin dyan sa mas abot na cord. Kailangan po ay sobrang pino po niyan. Ganyan po dapat. Sobrang sarap po niyan. Napapapak ko po yan, mga kasawlo. At kahit lang yun lang po ay Nadidip ko siya sa ating chips. Yun lang, kahit yun lang po yung dip, pwedeng pwede na po. At ayan po, no, aalisin po natin. Yan po yung sinasabi ko. Hindi ko po nilagyan ng tubig yan or mantika. Kusang magmamantika po yung ating ground beef dahil may halong taba po yung binibili nating ground beef. At ayan po yung ilalagay po natin, hindi ko po siya ginigisa. Ilagay natin yung white onion, garlic, green bell pepper, at saka yung kamatis po. At sangkapan lang natin yan ulit ng paminta, asin, at ginisa mix, tas pack post tayo. Syempre, ayan, alive na alive na alive na alive na tayo dyan kasi sobrang pinagpawisan na tayo dyan at active na yung katawan natin. Naglalagay din po pala ako dyan ng taco mix po. Nabibili po siya sa mga groceries, sa palengke po. <laughs> Matdas ku, matdas ku <laughs> keng magluto ngeni. Yan po talaga yung ano natin, ng ating channel. Kahit pagod tayo, kahit sobrang stress na natin sa oras, kung mahabol natin yung mga pa-orders natin, kailangan good vibes lang po tayo sa mga videos natin, mga kasawlo. Ayan po pala, no, kapatapos nating magpananghalian. Ay, Rai Shara. Kabra, sumisingit siya eh. So, ay, pagtapos po nating mananghalian, ay inasikaso na po natin yung para sa clubhouse natin dahil 2 o'clock po yung unang deliver natin. Dumuduldol, no? Dumuduldol. Ayan, bale, pinainitan ko po pala yung ating bread. At nilalagay ko po dyan, tas tinatakluban ko po siya ng malinis na tela para hindi po siya mag-dry. Yung first deliver po natin ay para kay Sis Tin Ong. Ngayon lang po siya, buti na lang po nagpapasobra tayo sa mga pa-orders natin. At ayan po, sa kanya po yung first pa-order natin. Yung pangalawa, ayan, kasama pala dyan yung kay Koyang Joben. Pati si Kuya ko, pag meron pong tacos yan, paborito po ata niya. Buri ning mama ko <laughs> kilikili. Ayan, si asawa din po yung nag-deliver. Bale, kay Miss Tin Ong, meet up lang po siya sa Baidbid. Ayan. Shout out. Thanks, Ma'am Tin, at sa pasukli niyo po. Pangalawa naman po ay para sa ating Team Mauli. Pag ganyan po yung pa-order natin, yung nachos, mga hotdog overload, mga clubhouse, per purok po yung ginagawa natin para habang nagde-deliver po si asawa, ay okay na po, nandito ako sa bahay at sinasangkapan or ginagawa ko po yung mga order nila. Shout out naman sa mga Team Mauli dyan. Thank you po sa lagi nyong pag-order. At lagi po tayong, ngayon pong mainit yung panahon ng mga kasawlo. Pero umuulan po, naririnig niyo po ba? Pero tatapusin ko na po tong ating, ano natin na to, voice over. Gusto ko na pong matapos to para makapag-upload po tayo.
Lagi po tayong mag-inom ng water. Kasi po sobrang init, lalo na po yung trabaho nasa ilalim ng initan, yung mga nagdi-deliver po. Grabe. Kasali po kayo lagi sa mga prayers namin. At sabi ko nga kay asawa, lagi siyang uminom ng tubig. Sabi niya, "Kahit hindi mo ako palalahanan, asawa, go." At ayan, shout out nga pala sa Team Pangulo. Shout out. Next naman pong i-deliver yan ni asawa. At yung, eto, pahabol sa Team Pangulo kay Ate Kay ata to. Hindi ako sure, pero si Ate Kay nagpahabol din. At ayan po, naagawa ko na. At ibibigay ko na sana sa kanya yan. Kala ko nakapag-deliver na siya sa Pangulo. Hindi pala kasi ang tagal daw niyang kumakatok dun sa isang dineliver natin. <laughs> Kaya ayan po, ngayon chinat ko yung ano natin, yung customer natin. Nasa CR po pala siya. Kaya ayan po, ibinalik ni asawa yan. Kasabay ng sa Team Pangulo at may pahabol sa Team Maulina kay Paring Ranalyn, thank you, par. At ayan naman po ay dito kay Paring Ya. Ginawa ko na po dalawang half na nachos. At eto naman po pala ay nagawa ko na din. Hindi ko na po na-film yung ano, no, inaabangan ko po si asawa dito. Hindi ko na po na-film yung paggawa natin dahil sobrang maoras po natin pag na-film pa natin. Ayan, nagpabili pa po ako ng ano sa kanya, dalawang bag pa po ng nacho chips at Gardenia kasi may mga umahabol pa po na pa-order. Bali, naka-apat or lima. Apat at kalahati po tayo ng nacho chips. At yung sa atin na lang po ay yung mga tira-tira na durog-durog. Ayan po yung merienda <laughs> natin. Mamuksiya pa mo kapogi na ya. So, ayan po mga kasaulo. Hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!